O sa sitio ng zame sa Occidental o sa tanaman ng tanaw kanato karoon, pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Kumusta? Maayong adlaw. Ako si Dazig Motikson, September 19, 2025, para sa pinakaulahing balita ng asenso, kini ang day. joint greyhound operation gayon sa BJMP Usami City Jail. Bagong proyekto sa OCNHS gihatagak update ni Principal Abamunga. Sumba Mobs sa Blue Team naghatag kabibo sa Civil Service Celebration. Mga konsya sa dakbayan mitambong sa ika-35 nga bersario sa PCL. Sa police report, kapulisan sa Osamis, malampusong nakapaygayon o duha ka drug by bus, duha ka street level suspects, sikop. Dip Ed Osamis, kumpiyansa na malungtad o dugay ang G. Pigo sa Osamis. Ikaduhang hangyo, ikaduhang pag-abag. Anak na og o 59 mil pisos na tabang para sa hospital bill sa iyang inahan. Ani ang maditalya sa usang today. Joint a Greyhound operation, gipahigayon sa BJMP o City Jail. Ani ang report. Subay sa direktiba sa National nga pamunuan aron wag tangon ang nagkadaiyang mga kontrabando nga makadaot sa kahusay og seguridad sa prisuhan ug masiguro nga walay ilegal nga mabutang sulod niini mipahigayon ang Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP kauban ang Ozamiz City Police Station ug Second Provincial Mobile Force Company ug usa ka joint Greyhound operation o uplan galugad sa male female dormitory sa BJMP o Zames City Jail adlong Huwebes September Oktubre 18-2025. Mato ni Jail Senior Inspector Jeffrey A. Ribles, Jail Warden sa BJMP Zames City Jail, at tulad sa interview sa mga sakop sa local media, tumong sa mga joint greyhound operation, mga pagpaligon sa kahusay, disiplina o kooperasyon sulud sa prisuhan, subay sa direktiba sa nasyonal ng na pamunuan. Kung siya, naay uh, na-directive ni sa nasyonal ato sa DILG, nga Himuon uh, nga itong limpyo ang atong facility, free from any contraband and drugs. Ugatul sa pag-inspeksyon sa nagkalain-lain ng mga dormitories sa Ozamez City Jail, walay nakita o nakuha ang madagong kontrabando, iligal ng mabutang o droga sulod sa pasilidad. Adunay ay pipila lamang kagagmay mga gamit ang na nakuha, apan gipasabot ni Jail Senior Inspector Ribles nga mga nwisan srakini sama sa baraha, kutsara o mga wires. I-search na ito ang mga different mga dorms. Nakita na itong limpyo nga atong city jail. Wala tay mga nakita nga mga contraband o mga hinagiban nga ginatago nila as well as mga drugs nga naasa sulod. So, drug free ang atong Osami city jail. Ang ah, mga nakakuha, usually mga nuisance na nga mga uh, nuisance mga kontrabans ah, kana sama sa baraha o kana mga kutsara, mga wires. So, Noisans, dili na siya ingon kayo nga dako nga makakuha sa tuwa. Gisaysay po sa, jail senior inspector nga pinaagi sa ilang padayon koordinasyon na itali sa kapulisan sa Dakbayan nagpadayon ng Usamas City Jail sa pagpatuman sa zero tolerance policy batok sa droga o ilegal ng mga kontrabando. Ang joint greyhound operations sa BJMP Usamas City Jail gihimo matag quarter diin sa nakalabang simana nagpahigayon sa joint greyhound operation kauban ang Philippines din drug enforcement agency kon epideya nga naglakip sa pag drug testing sa tanang persons deprived of liberty kon PDLs ug mga personnel sa BJMP o Zamas City Jail sa gihimo nga drug testing sa tanang PDLs ug personnel sa BJMP walay nagpositibo sa legal nga droga Busa, pasalamat ang ipadayag ni Jail Senior Inspector Ribles kalabot ni ini. Og niya ang tanaan nga ipadayon kini nga walay bisan usa ka personahi ang malambigit sa ilegal nga droga. So far sa ato ang uh, pag drug test uh, 194 ka PDL og uh, 60 ka personnel nag uh, negative tano. So Masalamat kita na anak, nga koan, Ato lang na i-maintainer nga wala gi bisan usa sa tuwang personahe nga ma apil niya nang kuan illegal drugs. gipadayag usab niya ang ah, padayon nga suporta sa lokal nga pagamahanan sa Usamis ubus sa lirato ni Mayor Sam Norman G. Fuentes. Di nang tanang gipangayo og gikinahanglan sa ilang buhatan ug pasilidad kanunay nga gihatag ug wala balibari. LGU, daghan salamat kang Mayor Attorney Sam Pintes kay padayon na ay yung suporta sa tuwa. ano at tumi sa ila wala nila wala sila ibalibad kay grabe ang support so thank you kayo Attorney Mayor Sam sa pagkakaroon, pinaagi sa pagpatuman na sa maong joint a Greyhound operation, nagpabilin nga limbio drug-free ang BJMP o Zames City Jail. Ugi pa ni Jail Senior Inspector Jeffrey A. Ribles nga padayon ang ilang higpit nga kooperasyon uban sa kapulisan aron mas mapaligon pa ang kahusay, disiplina o seguridad sa prisuhan, batok sa ilegal nga droga o mga eh, kontrabando. Bagong proyekto sa OCNHS gihatag og update ni Principal Abamonga gihatuwa ug gitukan niyon sa maong nga balita ani ang yong report. Isip kabahin sa pagtubag sa mga gikinhanglan o garon makabot ang padayong pakasinso sa mga tulungaan sa Dakbayan. Padayon ang construction sa swimming pool sa Usamin City National High School kun o si Ang maong proyekto na sugdan sa panahon ni Kanye Mayor o kasamtangang Asinso Pinoy Representative, Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga bugos nga ipadayon ni Mayor Sam Norman Gupuintis uban ang suporta nila ni Governor Henry Iswaminal o si District Representative representative, Congressman Sancho Fernando Ando base sa personal nga interview sa Asinso Usamis News Channel, Adlang Huybe, Setyembre 18 ng Tuiga, kang school principal Lilibet Abamunga, ang naisgutang proyekto, 75% si complete na. Matun pa, tumong ni ini nga libreng mapahimuslan sa mga estudyanteng aduna skill sa swimming, aron dili na sila mo at pa sa umang lugar para sa pag-practice. Is kanang atong swimming pool. So makita na nga gikural po, no? nindot po pagka, oh, nindot ka ayo din. Murag tanaw na ko, na siya sa mga 75%. Hmm. So gamay-gamay na lang ang kulang ana. So target po na siya nga, magamit po hon nga atong mga estudyante nga na skills sa swimming, dili na mo ato lugar. wadto tumanggut sila glaing lugar kay magbayad sila para ma... Mm, para ma-exercise nila, maka-practice sila sa ilang skills, ilang talent. So karon nakita na to murag dili na gyud sila magadto sa laing lugar kay libre. hapit naman naman libre na siya o oh. dugang Gidugang pa niya nga padayon usab ang pag-ayo sa ilang ubal aron mamahimong andam kini alang sa maabot nga provincial met Ando na tay ubal ta so, nakita na to ang ubal na to karon nga gapadayon sa sa daplin ila man tong gisiminto and then sa tunga karon ilahan na pong gitamnan ilang gipapatag Oh, karabaw grass Oo, karabaw, gras, ang ilang gipang karon. Human nila kaniya gi, gi patag, ana gi nila karon og karabaw grass para ready na na siya para sa tong provincial meet since ang Ozami City maoy oh. host na pod karong umaabot no nga provincial meet ang milyones ng mga proyekto sama sa swimming pool o oval gidaig sa principal ilabi na tungod kay kini nagpakita ang ang Asenso Administration adunay dakong paglantaw sa pag-enhance o pagbutang sa angay nga pasilidad sa tungaan nga usa sa mga requirements sa special program sa sports na pang enhance nila nga ang atuang mga eskwelahan mabutangan di ug sakto nga mga pasilidad. Ana mm -hmm. gyud ang atuang oval ug ang atuang swimming pool mga milyones milyones gyud mm -hmm. siya nga nga project sa tong local government unit. Mao mag ug ka nang atuang uh, swimming pool usag gyud sa requirements sa atuang special program sa sports. No? So mm -hmm. dako kaayo og tabang gamit jud kaayo. Gipadayang niya ang dakong kadaugan nga naangkon sa OCNSA sa academics. atong i-congratulate ang ato ang mga 200 ka mga bata no nga pasar sa nakakuha sa katong sa mathematics nga competition. Oh, sila tanan. Nimpasar sa online ang ilang pagtake sa exam pero sa central office sa siya, Manila na siya nga mga activity nila. And then, pura buyag lang, mga maayog kayo kay nakabot man nila ang mga medal, ang mga sel, ang gold, daghan kayo plus silver and bronze. Um, ning abot the other day ang ilahang ka ng result. Oo. Lakip usab nini ang mga special program sama sa journalism, broadcasting ug uban pa. Diin giawhag niya ang mga ginikanan nga padayon nga suportahan ang ilang mga anak aron mas mapalambo ang kaibalo ug abilidad sa mga estudyante. So, nagpadayon ang atong special program sa journalism, nagpadayon ang atong mga broadcaster nato no nga mga mga bata nga nasa broadcasting, inana and then sa tuang Istibip na to sa tuang uh, special program sa technology and vocational. Inana. In, in, sa tuang mm -hmm. STEM, mga padayon Tanan. So, ato ang ani nga, uh, maningkamot lang yun ta. Ito mga bata, ato mga mama, Mga mama, palihog. Ato at yung suportaan ng ato ang mga estudyante nga uh, uh, nag para ma-encourage pa sila, ma-enhance pa nila ang ilang kahibalo. No? Kay, Soporta taba ng mga ginikanan plus kita sa eskwelahan at tuntabangan para ang mga bata nato magkat. Pasalamat ang ipaabot ni Principal Amamungga sa padayong suporta sa mga lideres sa Team Asenso nga kanunay naglantaw sa mga angayang proyekto nga gikinanglan sa eskwelahan o ang suporta nga iyang natagamtaman sukan pa sa iyang pag abot niya itong tuig 2019. Unang-una, again, magpasalamat mi ni Congressman Ando, ni Congressman uh, indi no? sa to ang mga previous nga mayor of course kay governor, governor. governor. oh kay sila mga grupo ha pamilya ha nga diri sa atong Usami City National High School sukad so, sa kung pag-abot hi sa 2019 no salamat kayo sa to ang mga lideres, sa itong local government unit. O sa itong mayor karon si Mayor Attorney Sam. Salamat kaayo kay sa imong pagpadayon sa mga proyekto nga uh, na namuntar sa atong mga previous nga mayor. Salamat jud kaayo. Ang padayong construction o pagpalambo sa mga dagkong proyekto sama sa swimming pool o ubal sa OCNSS nagpamatuhod nga ang pagpalambo sa edukasyon wala lang nagatutok sa academics apa naghatag usab og importansya sa kalambuan sa sports o extracurricular nga mga kalihukan. Uban ang suporta sa mga lideres sa team Asinso, mas napalingon pa ang edukasyon sa mga tulungan sa Dakbayan sama sa Usami City National High School pinaagi sa pag-inhan sa mga pasilidad nga dakong makaamot sa padayong pag-asinso sa mga kabataang Usamis noon. Alang sa Usamis truly ako si Yonso Midal. Salamat Ilyon sa Zumba Move sa Blue Team naghatag kabibo sa Civil Service Celebration. Ano yung Isip kabahin sa month long celebration sa eh, ikasinto 25 ng Philippine Civil Service Anniversary nga nagapasidungog sa tanang kawani sa gobyerno bugos nga misuporta ng Asenso Uzame's administration ubus sa pagpanguna ni Mayor Attorney Sam and Norman G. Fuentes sa mga kalihukan nga gipahigayon. Usa na ni ini ang fitness demo ang gipangunahan sa Blue Team adlaw Huwebe, Septiembre 18, 2025 sa Uzame's City Hall Grounds. Sa may alas 5 sa hapon, sa makausap pa napaligo ng espiritu sa panagiusa sa mga miyembro sa Blue Team o inapauswag ang ilang pisikal nga kahimsog, pinaagi sila aktibong partisipasyon sa maong ay kalihukan. Isip ikaw pat nga representante sa fitness e demo nga una nang gi-host sa Red Team, Purple and White e Teams, gipakita sa Blue Team ang kahana sa Zumba nga puno sa kusog, kalipay o makadasig nga lihok sa sayaw. Ang Zumba, gawas nga sa kalingaw o interaktibong sayaw, nagdala sa daghang benepisyo alang sa mga LGU employees, pagpabaskog sa resistensya, pagpameno sa stress o pagpaligon sa teamwork. Pinaagi sa pagliho o pagsayaw na himong mas aktibo o produktibo ang makawani, samtang nag-enjoy sa paspas -pas nga ritmo sa musika. Ang fitness demo ubo sa Asenso Uzama's administration nga gipanguluhan ni Mayor Sam Fuentes nagpamatuod nga ang serbisyo publiko dili lang limitado sa trabaho sa opisina. Sina Giyatagan na sabog importansya ang panglawas, mental wellness o pagpalingon sa panaghigalaay at tali sa mga empleyado. usa kini ka pamaagi, aron magpadayo ng pag-asenso sa serbisyo publiko alang sa kanunay asenso o zamis. Makon si Halle sa nagbayaan ni Tambong sa ika-35 ang anibersaryo sa PCL. My report, si Glenn Ray Roluna. Gitambungan sa pipila ka mga konsehal sa Ozab City ang Philippine Counselors League PCL First Quarter Continuing Local Legislative Education Program na gipagayo na itong September 17 sa Grand Regal Hotel, Davao City. Ang maong kaliho ka naglambit sa 35th founding anniversary sa Philippine Counselors League ng PCL uban sa suporta sa Department of the Interior and Local Government ng DILG na saeran iran niya gabinaba ng 300 ka mga konsihales og legislative staffs sa nagkadayang probinsya o syudad sa Tibong Pilipinas ang mitambong sa tulog kaadlaw nga panagtigom ang PCL si Lipa nga nagtinguha sa pagpaligon sa kapasidad sa mga konsihal pinaagi sa dugang nga kahibalo sa pagpanerbisyo publiko, pagpalambo sa mga polisiya o epektibong pagbuhat sa ilang legislative functions ang presensya sa Uzam City Councilors nagpamatuod silang suporto kadasig sa pagpangandam alang sa mas ligon o gabisyan ng serbisyo sa nakbayan ilawang sa tinubdan niya sa PCL o DILG. Alang sa Uzam Today, kini si Glenray Runa. police report, kapulisan sa Ozamis, malampusong nakapahigayan ng buha ka drug by bus. Buha ka-street level suspect, si Cooper Lexon, sa report. Sa duha ka managsunod nga adlaw malabuson nga nakapahigayon og duha ka drug by bus operations ang mga operatiba sa Osamis City Police Station sa pagpanguna ni Intelligence Officer Police Captain Elwood Kilat Malanog ug Investigation Officer Police Captain Alpi P. ubus sa supervision ni OIC Chief po of Police, Police Lieutenant Colonel Harvey S. Abellanosa na may resulta sa pagkasikop sa duha ka mga sospitsado na parihong street level individuals. Alas 10.35, Merkulis sa gabi, Kembre, 17.25, malampuson nga ipahigayon og drug by bus operation ang kapolisan sa nakbayan nga may resulta sa pagkasikop sa usa ka street label individual nga si alias Kuligong, 43 anyos, minyo, wali trabaho o residente sa barangay Katadman, Manabay. Sa gihimong body search kang alias Kuligong, naggisaksihan ni punong barangay Arito B. Apatan, representante sa DOJ o local media na recover gikan sa posisyon sa spiksado ang lima ka sa sa gituang shabu usa ka kas sigarilyo nga gisudlan sa droga usa ka unused rolled aluminum foil ug ang 500 piso by bust money ang mga nakumpiskar nga ilegal nga droga adunay gibanaban nga timbang nga mabalor og 1.5 grams ug adunay straight value nga mukawat og 10,200 pesos. Samtang silang bayain, September 18, 2025, alas 5.30 sa hapon, laing drug by bus operation o sab ang gilusad sa kapulisan sa may purok 5B sa barangay Dunia Consilo nga misangpot sa pagkasikop kang alias Ediboy, 39 anos, usa ka street level individual, walay trabaho adunay dunay in partner o residente sa nasangpit nga barangay. Base sa report si alias Ediboy, giingo source ni alias Kuligong sa mga illegal nga droga. Gipahigan ang maong operasyon batok kang alias Ediboy human kini mapalitan sa pusur buyer ug usa ka sa say sa gitbo ang shabo nga sa 500 pesos. Ug sa gihimo pag ma sa suspect nga gisaksihan ni puno barangay Roski si Kiel sa barangay Dunya Consuelo representante sa DOJ o mga sakop sa local media na nakumpiskagikan sa posisyon sa suspect ang mga musunod. 20 ka sa mga gituang shabu diin lakip na naini ang usa kasasyay na napalit sa pusur buyer. Usa ka TikTok plastic container diin nasulod ang disinuidipi kapakiti sa gituang shabu. Duha ka lighter, duha ka aluminum foil, coin purse, cellphone, 500 pesos nga buy money o ang belt bag kung asa nasulod ang mga naisugutang butang sa unahan gibarabana ba na nga ang timbangan ang timbang uh, na kumpiskar nga uh, illegal nga droga nga mukabat sa 400 pesos. Ang duha kanadakwang nadakwang suspect sa temporaryong gidetener sa kustodiya sa Osami City Police Station samtang giandam pa ang tukmang kaso batok kanila nga mao ang paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002 ang kalampusan sa mga operasyon sa kapulisan, sa osamis na pamatuod lamang sa ilang hugot nga paningkamot o klaro nga tumong sa pagpanalipod sa nakbayan, patok sa hulga sa illegal nga droga, uban sa walay puas nga suporta sa asinso o administration, ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Puentes, alang sa mas luwas o malinawon nga komunidad. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Trot. Salamat Bernal de Edepe d'Auzamis sa kumpiyansa ng buluntaduglugay ang Jay Paigo sa Auzamis at Donny alang sa Meritalia. Positibo ang panglantaw sa DepEd Ozamis nga mo og si dugay sa siyudad ang GPAIGO o John Hopkins Program for International Education in Gynecology and Obstetrics. Nagkaneon si Assistant Schools Division Superintendent Junicio Liwagon Jr. nga gawa sa kaugalingong inisyatiba sa Ozamis City Division kopyan sa usab ang division nga magbalampuson ang maong programa sa Ozamis gumikan sa pag-abang sa Asinso Ozamis Administration nga gidubala karon ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. Dili na bago sa DepEd Osamis ang ingon-iini nga kampanya o ga sa Gpaygo gumikan kay daan na kining nga sa ahensya ang pagpakabana sa kinaiyahan labi na sa hilisgutan ng climate change. Apan mas labi pang nga gikagustuhan sa division ang programa sa Gpaygo gumikan kay dili lang pagpakabana sa kinaiyahan ang gikampanya apan apil na sa kahimsog diin ang programa nakatutok sa mga estudyante particular sa reproductive o mental health isip e take care sa programa ilang gipasalig nga alimahan og atimanon kini aron makamugna kini og mas dalagong produkto sa mga estudyante o kini dili lang sa komunidad sa City High, apan sa tibook public school nga gidumala sa DepEd Uzamis. Ang Jipaygo Philippines, usa ka international non-profit organization nga mohatag og libreng serbisyo sa mapiling komunidad alang sa free cervical cancer screening, maternal and sexual health care, paghatag og libreng training sa community health workers og health information. And we are so confident that because we have the strong support coming from the city government of Ozamis. Bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating LGU, ang ating school heads, sa ating Community partners. May this partnership remain a shining example of what we can achieve when we work hand in hand, united by a common purpose and guided by the spirit of service. Together, let us continue to move forward, building bridges of hope. Creating pathways of growth and transforming the lives for the better. Alang sa Uzamis Today, adu the Reporting. ikaduhang hangyo, ikaduhang pag-abag anak na kadawad sa 59 pesos na tabang para sa hospital bill sa iyahang inahan. Ani ang report ni Mary Amalody Reyes. Alang sa dakong hospital bill sa iyang inahan nga si Cristita Dalid, sa isintay uno anyos nga na-admit ug naoperahan sa Tobias Feliciano Faith General Hospital tungod sa acute ruptured appendicitis, si Chris Day Dalid, 30 city anyos nga residente sa barangay Bacolod, Ozama City, na ngayon ang pinansyal nga pag-abag sa buhatan sa Asenso Ozama's Administration, pinaagi sa dalaygon nga programan ini nga Asenso Ozama Department's free hospitalization program. Ning anhi ko dere kay kanang nagpatabang sa team ascenso nga um about sa bill sa akong mama na operahan appendicitis. Mm Sa faith ang operasyon sa nahiskutang balatian, gikinahanglan aron malikayan ang infeksyon o komplikasyon nga nagresulta sa dakong hospital bill tungod sa emergency operation, post-operative care o pag-monitor sa pasyente. Sumala pa kang Chris Day, ikaduhang higayon na kini, nga siya may duol sa Asanso Administration o wala siya nagdahum nga makadawat pag-usab sa lubos-lubos nga pag-abag. Kidugang paniya nga mas taas ang hospital bill karon kumpara sa una nga miabot sa kapin 59,000 mil kini kinihingpit gihapon nga gizipin zero pinaagi sa Asenso Ozames Free Hospitalization Program. 59 plus. As in, zero balance niya. second. ka Kini. Kini kay operation na. Wala na expect kay na dili ma... dili makuanan, dili ma zero kay second time na. Then as in fact oh wow. thank you lord Pasalamat niya nga sa mga lideres sa Team Asenso, ilabi na ang amahan sa dakbayan, Mayor Sam Norman Cofuentes, nga padayong nagsunod sa mga inisyatibang dakong makapagaan sa kinabuhi sa pamilyang uzamisnon, uban ang suporta nila Governor Henry S. Fuminal, 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando F. Fuminal, uga Asenso Pina Representative Congressman Attorney Henry N. D. F. Fuminal Jr. Thank you kaayo sa Team Asenso kang Mayor Sam Fuentes, Kangkong Waminal, uh, Governor, sa Team Asinso Tanan. Salamat kaayo kay Zero Balance Guild ang kasinatian ni Chris Day Dalid o sa lamang sa libo-libong uzamis noon na nakapahimulo sa Asenso Uzamis Free Hospitalization Program o sa kaprograma na dili lang nagluwas sa mga pinansyal na kalistanan apan nagpakita sa tinuod nga pag-atiman o pagpangga sa mga ledere sa Team Asenso para sa padayon kanunay Asenso Uzamis. Alang sa Uzamis Today, ako si Mary Melody Salamat may alang usami sa rehatod ka nato yung publiko sa kanunay asenso usami administration ubus sa paggumalan ng Mayor Attorney Sam Norman Go Fuentes pinaagi sa asenso usami news channel. Alang sa dugang informasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, attorney Indy Wominal, Kung ando Wominal o gasel sa News Channel, please subscribe to the official AONC YouTube channel din makita o sa makastream live ang among mga programa. Sangalan sa ngalan sa kintubukang AONC team, Yoncho Medallo, Bernal Dixon, Adoni Dicena, June Porgatorio, Aras Ecarpio, Kim Tamaro, Macjul Malinis, Mary Melby Reyes, Angela Mequerante, Mary Ann Ilumapas, Xander De Lido, si Glenda Ruluna sa Misamis News Network, ako si Dazla Lumodigson, salamat. Kanunan, asenso o zamis, asenso si Distrito, asenso misamis rental Occidental, asenso Pinoy.